Three. Wait lang, five, four, three, two, one. Sige, kana. Oh, yung motor ko, bala.
Yan ang Davao na lang.
Sige.
Nakatikim kayo makalimutan yung pangalan niyo.
Sige. Kunwari na lang. So mga kabukid, mapagpalang araw po sa inyo. Magandang araw po. So ngayon po ay uh, nandito tayo ngayon sa uh, ating munting farm. Ito po yung farm na kung saan ay nagkasakit nga yung ating mga halaman, ang ating lansones. So nakaka-recover na po sila at may mga konting bunga na pong na-harvest ngayon. So ito po yung araw na umpisa na na kami po yung makapag-harvest. Meron kami na-harvest last time, last week. Uh, paunti-unti pa lang. So ngayon po kasi ay mayroon ng pailan ilang nahihinog na longkong. So yung una pong nahinog ngayon ay longkong na variety. So yun po yung maganda ang presyo ngayon ng mga kabukid. So hindi ako nagkakamali ay na presyo siya ng one fifty hanggang one sixty per kilo.
Hi!
Yan. Sige, gawin niyo masaya ito.
Simula ulit kami.
Umpisa pa lang naman ito eh.
Umpisa pa lang ito.
Ito ay ano pa lang. Ah, pasundot-sundot.
Ito na
Pasundot-sundot pa lang po ito ng pitasan mga kabukid.
ito na ang dinilig namin.
Ito na yun, no?
Mm.
Ito muna ang bida dito. I-videohan lang ito. Yan. So ito yung mga longkong mga kabukid. So yun na nga po. Longkong. Ayan oh. Ito yung mga ito yung mga nagkasakit, di ba? Ito yung mga may sakit last year na nakaka-recover na sila mga kabukid. Ayun, linaw oh. Nakaka-recover po sila utay-utay at meron nang napipitas. Next year po ito ay uh, inaasahan naming dumubli na dahil uh, inaasahan namin itong mga lansones na ito ay makarecover na po mga kabukid. Dahil ngayon pa lang ay nasa recovery stage pa lang sila. At uh, meron ng pautay-utay na napipitas kahit papaano. Oh, diba? So, titingnan natin sila mamitas. Titingnan natin mamitas yung ating mga tropa. Dahil mahirap po mamitas ngayon dahil ano eh, hiwa-hiwalay yung kaunti lang naman kasi yung mga bukid yung bunga. So dinadaan na lang sa dami ng puno. Oy!
Guys, oh. Sarap. Yummy.
<laughs>
Guys, makatikim kayo, makakalimutan nyo yung pangalan nyo.
Sige. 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 Longkong yan mga bukid. Sabi mo, longkong.
Longkong mga guys. Longkong po yan, longkong. Okay. Magalaglag yan. Okay.
Sayang ang laglag.
Yan. Sayang, pupulutin yan. Walang sayang yan. Kasi may bibinta pa yan. Wait, wait.
Ito mas maganda.
Yan. Iingat kayo dito sa ating tawag ito, yung karit na pang ano, kasi
Okay, lipat naman tayo sa kabila.
madadali yung ating kamay niyan pag di tayo nag-iingat na masyado. Pero yung tayo tayo guys dito. Basta lang natin. Dito si Kabukid.
Trendy lang taga-hakot ah. Ay, ilan ang ano model? Ilan ang... Medyo maliliit yung bunga ng iba, no? Ano ito? Ay, native? Lo longkong to, no? Longkong.
Hindi ako nagpapay na nakaraan ng reklamo sa Kimbal.
Dito? Bakit ang sabi ni Kimbal? Sino karga nito si Kimbal?
Hindi rin ako. Hmm, napasikatan ko lang ang ga. Naga.
Kunwari, lalagay mo kuya, pero huwag mo patatamaan.
Tagal na exposure nito, matagal. Ano lang ito. Sabog kang ano mo dyan.
Ay.
Payangak ito.
Kaliwat kanan natin pa ito.
Tagal kayo, no? May mga sunod pa, oh.
Dami nga, kaya yan ang iniingatan.
Meron pa mga sunod, oh. Ito mga bukid, oh. Meron pang ilan pa sunod. Tuloy pa kaya to?
Yan nga, marami.
Itong ganito? Itong ganito pa sunod, no? Kasi may paunti-unti na mga bukid na nahihinog. Meron na pong paunti-unting nahihinog. Kaya inuutay-utay namin. Ito po yung medyo matrabaho dito. Dahil iingatan namin na hindi masyadong masagi itong ano na to, mga hilaw. Kapag nasagi yan ay manlalaglag. Oo, oo nga naman, no? Oh, dahil papasukin mo yun eh. Yun doon, no? Trabaho nga yan. Mabagal ba, no?
Bago lang to.
Mabagal lang pitasin dahil inaingatan kasi. You know, inaingatan yan. Sa'yo matagal na exposure. Hagdan kang dala eh. Oh, so, nga. Adjust. Adjust tayo. twenty nineteen.
May pa ilan-ilan pa. Marami pang tumuloy ay nung ulan na yun, no? Oh. Ah, ah namumunga eh. Mayroon pang tuloy eh. May kasunod pa eh. Ah, ang puno ito. Ba't ganito ito? Halos lahat ang tropa niya eh, no? Kanyang mga kas... Oh, halos lahat nga gayon. Ibig sabihin, sapaw lang pala yung una-una na yan, no?
Oo, oh,
Sapaw lang pala ito. Yung mga nauna na ito. Ay, oh. Merong kasunod pa. Meron pa akong kasunod mga kabukid. Itong mga lungkong dito sa area na to. At yan nga, maingat na maingat pong pinipitas yung mga katabing hinog na. Ayan o. Mga magugulang na. Oh. Oh. Alam, meron pa doon sa taas, oh. Meron pa yan doon sa taas. Oh. May mga babalikan pa eh, no?
Hmm.
Dahil hilaw pa. Itong pitas mo na to, kaya ito na to lahat dito? Hindi.
Yan na yan.
Dito sa puno na to. May ilang ano to? May ilang kilo kaya to?
Sampu yan.
May sampung kilo ito. Oh, biruin mo mga bukid. Ah, naka sampung kilo dito sa isang puno. Pero ito po ay kakaunti lang ang binunga. Mabigat po kasi ang lungkong. Yung kaunting yan, sampung kilo. Oh. Pero itong mga sunod na bumunga nito, mahigit na to sampu, no?
So ano yan? Isang daang kilo yan.
May sandaang kilo ito, no? Ito, tingnan itong mga kasunod. Ito mga kasunod nito mga bukid. Ito, ito, ito. Ito mga marami na ito. Yan. Pag tumulay yan, halos sa sandaang kilo yan. Oh. Dahil yung mga pinitas niya ay ano lang yun. Yung mga nauna lang nung nakaraan pa. So nga ngayon lang uh, nahinog. Kaya tingnan niyo itong kabilang puno. Ayan, oh. Oh. Ito, ang dami niyang ganito. Ito, itong dami niyang ganito. Oh. Yung iba ay tumutuloy yan, oh. Tapos mayroon pang ayan, meron pang mga ganitong bunga. Itong ibang puno dito, may ibang ganyan pa. Yan, oh.
Meron pang maliliit. Tapos meron pa nito. Kaya hindi po masasabay-sabay ng hinog ito mga kabukid. Siguro aabutin to ng mga hanggang October itong pamimitas dito dahil hindi naman po ito uh, makasabay-sabay ng hinog. Dahil yung iba'y hilaw pa, yung iba'y bulaklak pa. Tapos yung iba naman po ay hinog na. Kaya uh, paunti-unti lang at pautay-utay lang mga kabukid yung pamimitas namin dito sa parte ng farm na ito. Pero yung ibang farm mga kabukid, yung ibang parte ay nag-uumpisa pa lang na lumaki yung bunga. Parang ganito. Ito, itong duko na ito. Nag-uumpisa pa lang. Ayan o. Nag-uumpisa pa lang silang lumaki. Siguro mga two weeks pa ito. Hanggang three weeks. So, abutin pa nga ito mga kabukid ng September. Yung pamimitas namin dito ay abutin pa ng September kalagitnaan hanggang October, hanggang November. Baka mayroon pa nga pong hanggang December dahil may namumulaklak pa. Kaya utay-utay po yung pamimitas namin dito sa farm na ito mga kabukid. Eh, buhatin mo na, inay. Sige.
Oh, init. Oh, angaw.
Yun ang problema dyan.
Ayos na din. Ayos na. Ugal-ugal lang rin.
Ano magandang area shot dito kay Kuya.
Oh. Grabe, dikit na dikit ay.
Yung lipid ng iba, no?
Oh.
Diyan siya namuro eh, no? Last na naman to. Ganda na kuha eh.
Ganda ng kuha. Ganda ng kuha dito. Post model. One last magandang kuha.
Ang Davao ay bumukod.
So yun nga mga bukid, no, maraming salamat po sa inyong support at panonood. So hanggang dito na lamang itong ating gagawin. Dahil kami po ay uh, patuloy pa rin mamimitas hanggang mamayang hapon po. So maraming salamat po sa inyong suporta at uh, panonood dito sa ating vlog. Sana po huwag niyo kalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayong updated dito sa ating munting uh, farm mga kabukid. So yun po, uh, tuloy-tuloy lamang po itong aming pagbablog. So bukas po at sa makalawa ay baka kami mag-harvest ulit. So hanggang sa parami na po ng parami itong ating ating maaani dito mga kabukid. Dahil nga po mayroon pang hilaw at mayroon pang tumutuloy na bulaklak. Kaya po hindi po tayo makakabigla ng, ng, ng isang harbisan lang. So kailangan po dito ay utay-utay mga kabukid. Dahil mayroong utay-utay pang nade-develop na bulaklak. So yun po ay hindi namin inaasahan mga kabukid, yung pag-develop ng mga susunod pang bulaklak mga kabukid. So maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli. Paalam.